Ayan mga kapatid, naglaro kasi kami buong araw dahil day off ko. Ayan, tulog na lang siya sa sopa. Sobrang pagod. So ayan, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Magluluto kami ni Mami ng pansit. Yun yung aking shop. <laughs> Ayan, nagluto si Mami ng pansit. So ayan, chicken, gigisa ni Mami. So ayan, lalagyan ni Mami lahat ng vegetable. Ayun, no?
Is that asparagus?
So papakulan lang ni Mami yung mga gulay. So ayan, yung pansit ni Mami, ang aming merienda mamayang gabi. So ayan, ibabalik na ni Mami yung mga rekado para mix, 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 mix. So ayan mga kapatid, oh, yung aming merienda, pansit bihon. So aking panganay, paborito niya yun eh, pansit. Ooh, merienda. Sa akin, thank you. Thank you. Siyempre, kailangan may tinapay. Yan, si Tayshan. Yan ang paborito niyang tinapay. Pinapalaman niya yung pansit sa tinapay. <laughs> So, yan, ginising na si baby. Merienda na anak, merienda, pansit. Yung pansit sa tinapay. Ayan o. Oh. Pinoy na Pinoy. <laughs>